Hindi kami nakasimba kasi yung lakas ng ulan. So, nandito kami nagtatambay sa ilalim ng tulay. Ayan o. Sa taas, ano yan, sasakyan. Oh.
Airport.
Diba?
Hindi, sa taas, aeroplano yan.
<laughs>
Airport. Kasi may tugudog.
Oh, ayan o, may tugudog ko no. Kowloon, ayan, <laughs> Chong, Kowloon. Ano yun, papunta doon daw yun. Yun yung way papunta doon. So, nandito kami sa Tsuen Wan West. Hindi talaga kami makaalis kasi malakas ang ulan.
Pangit na kasi.
Andyan sila oh.
Dati makita mo nagliparan yan, ang ganda tingnan.
Ang dami oh. Diba? So guys, dito lang muna kami.
Yung mga tinapon mong bato. <laughs>
Ah, pagkain ng ibon, sakto. Maya-maya ako ibon. Oh, pagkain ng ibon. Sakto 'yan.
Ay, masarap yan.
Kain tayo.
Sarap pa ng ano, Ems.
Ang ngipon na
Sarap.
Ayun guys, thank you for watching. Bye.
<laughs> Tanggal na sa nila.
Ah, wait lang, makaon muna ako sa pagkaon sa tamse.
Uy, dili matanggal day o dili sila matanggal.
Dili. Patay niya, di ka mo balik dito. Nga na, nakakanunay imong ngipon.
Sa Pilipinas, pwede man ni ipatanggal. Dentist.
Ah.
Naman gud gidikit day.
Sunflower ini oh, sunflower para sa kusimon.
Sunflower nga.
Sunflower.
Mahal yan sa Pinas. Mayroon yan sa Pinas ah.
Na, ah.
Mahal.
Sunflower dito, hulaton ra nagmagkuan na, mauga na gani ng buwak at pangtinggas <laughs> sa mga bata.
Di pa ni una nakadagko day ang buto sa sunflower sa Pinas day.
Sunflower?
Mura man to kuto kadako lang.
Dagko siguro na nga sunflower.
Oo, dako ni.
Guys, palitaw, palitaw kayo dyan. Hoy, kasi oh, isa pa. Yung brace.
Mahirap.
Pangit na oh. Hindi nagtinda si Maestino. Pangit yung gitna. Wala, malakas ang ulan.
Ang haba na ng leeg ko, so ibig sabihin payat na ako. No, kasi dati pag mataba ako, may ano to, may taba.
Parang sa kao.
Ganyan yan, oh.
Parang sa baka.
So, ibig sabihin, ang tiyan mo lang, ang liit lang, ang tiyan mo laki.
<laughs> Huwag mo na ipakita.
<laughs>
Huwag ka na. <laughs> Huwag naman, huwag mo kinaglag, naka-live ako. <laughs> Mangga.
Takpan ang taba.
No. <laughs> Huwag na yung tiyan ko kasi papaliitin ko pa yan.
Tensyon na. Right?
Bakit mataba ka dati?
Sobra.
Nagtunog di.
Kaya nga, tissue nga.
Bago ako mag-flight, 75 ang kilo ko. Ngayon 66 na lang.
Ay, hala, grabe. Uy, magtimbang pala ako mamaya.
65, 75 ang kilo ko bago ako mag-flight. Ngayon 60 na lang.
Wala, ang taba mo pala.
Means pag hindi ako busog, 65. Pag busog ako, 66. <laughs>
Tingnan ko mamaya yung timbang ko dyan. Jay, magtimbang ka,
Magtimbang tayo?
Ito na lang. Ito kailangan kong tanggalin.
Day. Mamaya, Day.
Guys, thank you for watching.